Ang charity niyo, sir?
April seven po.
April seven.
Ah, Amadeo.
Amadeo.
Saan yung sa Amadeo?
Ayan guys.
Minantok.
Minantok. Amadeo Minantok. Anong grupo niyo, sir?
P U R C P po. Team Upland.
Ayan niyo, sir. Update kami doon.
Sige sir, sige. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, salamat. Ah. Thank you po, ma'am. Salamat. Ha? Sa?
Papapicture sa mga itim. Oh, ito kaya malakas ang loob nito.
Saan nakaitim? Tara, tara.
Ayaw eh, oh.
Sino ba yon? Kaya mga guys, mukhang may natipunan tong mga to.
Oh my God!
Nahiya pa, nahiya pa. Nahiya pa siya, nahiya. Ayaw ko sino yung uh, papapicturean nila eh. Ah, ayan, magpapapicture lang daw sila. Hindi ko alam kung kanino. Bale guys, ito yung uh, charity namin sa Indang.
Patay naman eh.
Ayan.
Patay ah.
Buhayan, buhay. Uh, okay, but ayan, mga Riders Club, guys. Handang sumuporta sa lahat ng uh, nahingi ng tulong. Ayan. Magpapapicture. Sige na, papicture na.
Ayan na si ma'am, oh.
Sino ba? Kanino ba pa-picture?
Request lang daw.
Kanino ba pa-picture? Cha?
Ano yan?
Ano ba ito?
Wala eh.
Wala na, ubos na. Ay sir.
Ay, si Tenorio.
Picture daw. Ayun, sticker. Vlogger din si Kuya. Oh. Ayan.
Shout out po, ano, ano page mo bro?
Ah, P J Motovlog, sir. Ayan.
Ayan, oh, shout out po sa page niya.
Shoutout din kay kay Mateo Tin ano?
Tenorio, ayan.
Tenorio, ayan. Ito yung tumitira ng three point eh.
Yeah!
Oh my God!
Ayan, sir. Ah. Ayan. Suporta natin guys, ah, Mateo Tenorio, guys. Facebook page niyo, sir.
Ah, sinusuportahan po natin yung mga riders na small content creator at makakatulong po sa bawat beneficiary po natin yan.
Ah. Ayan.
Bawat talang lumilipad sa mga yan, paliparan natin.
Ayan. <laughs> Basta rider, tulong-tulong yan. Support lang tayo, guys.
Ayan, oh, shout out! Good morning.
Tenorio.
Ah, ano, sir na kayo?
Ayan, sir. Ayan. Si sir.
Maraming salamat.
Ayan, sir. Ayan. Ah, si Lakay, guys. Nakapalo ko rito.
Sila.
Ayan. Ito pala si Idol Lakay.
Ah, nakita mo na yung Sir Lakay.
Ayan, no. Suporta natin, guys.
Ah, sige, kukuha ko sa Lakay Motovlog.
Lakay Motovlog. Ah. Thank you, sir. Ito, ayun. Ito pala yun. Nakapalo tayo doon kay Lakay Motovlog, guys.
Maganda. Thank you, sir. Lakay. Thank you po.
Ah, mag-video sa inyo.
Ah, wala, asta.
Okay naman eh.
Boy, yan. Nasa harap ang camera niyo.
Well, partner, taking ko lang po.